Mga evacuees sa evacuation center, dumadami na ang nagkakasakit ayon sa D O H. Narito ang news scoop ni Kim Gomez.
Tumataas ang bilang ng mga evacuee na nagkakasakit sa mga evacuation centers na inilikas noong kasagsagan ng pananalasa ng nagdaang bagyong Kristine. Ayon sa Department of Health, karamihan sa mga evacuee ay tinamaan ng sakit na ubo at sipon. Dahil dito, binigyang diin ni Health Secretary Ted Herbosa na kailangan ng mga evacuees ng malinis na inuming tubig at malilinis na tulugan. Batay sa datos, mahigit limang daang libong individual o katumbas ng isang daan dalawamput isang libong pamilya ang nananatili sa mga evacuation center. Kaugnay nito, nagpadala na ang D O H ng medical teams sa mga shelter na na-monitor na may mga kaso ng acute respiratory infection, lalo na sa mga bata. Kaya't pinapayuhan ng mga bakwit, lalo na ang mga bata, na magsuot ng face mask. At yan ang News Scoop, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.